Ano ho ang problema ninyo, Aling Lilian?
Ang problema ko po, yung nangungupahan po sa aking kwarto po na bahay ay hindi po nakakabayad. Nung una po, nakakabayad po siya ng renta ng bahay. Pero nung katagalan na po, hindi na po siya nakakarenta ng bahay. Pagkatapos ngayon, eh, sinisiraan pa po ako niya sa mga kapitbahay na ako ba, ako daw ay matandang hukluban at lumalandi daw ako.
Okay, ah, kayo ba ay nagpang-abot, nag-away na kayo?
Nagpang-abot na po kami. Kaso po eh, sinabihan ko siya na kung pwede, magbayad ka naman ng bahay, hindi yung hindi ka nagbabayad ng bahay at kailangan ko po ang pera.
Okay, may, pero may mga sinasabi siya sa inyong mga dahilan.
Ang dahilan niya po ay wala daw siyang trabaho at wala daw siyang ibabayad ng upa ng bahay.
Magkano ba upa?
Ang upa po ay three K per month po.
Okay, gaano na siya katagal na nangungupahan sa inyo?
Mga anim na buwan na po.
Ah, so bago lang din siya.
Opo.
So yung dalawang buwan nakakabayad siya.
Opo.
Tapos nung after two months, yung apat na buwan hindi na makabayad.
Opo.
Tanungin natin kung bakit hindi na nga raw makabayad. Kilalanin natin ang babaeng nagsasabing hindi nagbabayad ng renta. Virginia, pasok.
Ang kapal ng mukha mo!
Nagbabayad ako ng upa ng bahay para sabihin sa'yo.
Ha? Ang kapal ng mukha mo! Hindi ka nagbabayad!
Huwag mo sinasabi na gano'n, hindi ako nagbabayad ng bahay.
Ha? Ha? Hindi ka nagbabayad ng bahay. Kapal ng mukha mo!
Babayad ako para sabihin ko sa'yo.
Ikaw pa tong matapang, hindi ka na nag...
Aling, ah, ah,
Kaya po katotohanan niya, nagbayad po ako sa kanya ng April, May. Pero yung February, March, alam ko nagpalya po ako. Pero inuura-urada niya po ako pagbayad.
ah, so two, two months lang pala ang utang niya.
Wala po katotohanan na apat na buwan ako nang hindi nagbabayad. So, puro kasinungaling mga pinagsasabi niya.
Kasinungalingan yung sinasabi mo.
Ay, teka, teka lang.
Kasinungalingan, wala kang binibigay na pera.
Wala ba kayong ano, pag nagbayad may pipirmahan?
Wala po. Nag-aabot lang po ako sa kanya ng pera.
Magkano?
three K po.
Eh, bakit hindi ka nagpipirma, Aling Lilian?
Kasi hindi po usapan namin magbayad siya pero walang pirmahan po.
Paupahan lang po siya ng maliit na bahay po. Ngayon po sinasabi ko po sa kanya na ayusin niya po yung bubong namin dahil tumutulo. Oo lang po siya ng oo. Pati yung dingding po namin puro anay. Pinapasabi ko po sa kanya na ayusin, paayos niya.
Kasinungalingan yan sinasabi mo.
Paano po ako makapagbayad sa kanya?
Kasi bakit magiging anay isimentado yung bahay ko na inupahan mo?
Yung mga ibang dingding, sinasabi ko sa'yo na ayusin mo.
Simentado yung bahay ko, ang bubong ko bagong palit.
Tapos palalabasin mo pa kung ano sinasabi mo, apat na buwan hindi ako nagbabayad.
Sinungaling ka!
Para sabi ko sa'yo, nagbabayad ako.
Ikaw pa tong mas matapang kaysa sa akin. Ako nagpapaupa, ikaw nangungupahan, hindi ka nagbabayad.
Pinapahiya niya po ako. Pag naniningil po yan, ura-urada, kakatukan niya po yung bahay namin kaaga-aga.
Ah, kapal ang mukha mo.
Gusto niya magbayad po ako kaagad.
Oo, pero kasi hindi naman siguro yon kaagad, Aling Virginia, dahil ang dapat na bayad sa upa is every end end of the month.
Ikaw tong matapang.
So na Ang totoo, teka, ito yung totoo ha, apat na buwan o dalawang buwan?
Apat na buwan po na hindi siya nag-aabot sa akin ng ba, ano, bayad ng ano, February, March, hanggang April, May.
Anong buwan? Anong buwan? Ah, hanggang ngayon.
Nagbayad ako sa'yo ng April, May, pero yung February, March, aminado kong hindi ako nagbayad sa'yo.
Bakit ka nagbayad ng April,
Gawa nga po, ma'am.
Oh, yung
May?
Gawa nga po, ma'am, na kulang po yung pera
mami ka, sino ngayon sa atin
Ba't di nyo na
ko.
sinungaling?
Hindi.
i-transfer yun sa February, March?
Bakit hindi mo i...
Oh.
Bakit... Bakit hindi...
Yung February, March po, wala pa po akong kapera-pera noon.
Bakit... Bakit hindi...
May bungi.
Eh, wala. May ang daming gusto mang...
Sinungaling ka.
Bakit... Bakit... <laughs> Hindi, teka, ang labo nun, Ate Virginia. Ha? Binayaran mo yung April, May, pero yung February, March, ayaw mong bayaran.
Hindi siya nagbayad. Kaya sino lumalabas sa amin, Ma'am Karla, ng sinungaling, di ba siya?
Kasi para mas malapit yun.
Kailan talaga ang huli mong bayad?
Nagbayad po ako sa kanya ng April, May. Ang sabi ko sa kanya, para sa February, March yun. Ay gusto niya po, February, March, bayaran ko na po. Eh, nang time po na yon, wala po akong kapera-pera.
Okay, pero da, kung sinasabi mo na dalawang buwan lang utang mo, bayad ka na ng February, March.
Opo, dapat itong April, May,
Okay.
Ang utang mo is April and
A- April, May.
O yan,
Eh,
May.
malinaw na tayo. Tama ah. Tama.
Oo, wag kayong...
Huwag niyo kami lituin.
Oh, nilito nyo lang mga sarili nyo.
Oo, mag-back to the future ba tayo?
Totoo bang bayad na siya ng April, May, June, June... Ay, hindi. Ako tuloy. February, March, April, May. Bayad na ang February tsaka March?
Nagbayad po siya nung ano, February at saka March. Pero yung ano, eh, ano, May at saka ay April, May, hindi po siya nakabayad.
So, dalawa lang ang utang niya.
Opo.
Dalawang buwan nga.
Sabi mo kanina kasi apat.
Nakiusap kasi siya, ma'am, na ito na ibibigay ko na sa'yo. Nung nag
Ah, duha na la, dalawa na lang yung utang. Okay. Anong plano mo? Kailan ka daw magbabayad?
pagka nagpadala po yung anak ko, kasi hindi naman po pwede siya magpadala sa akin dahil may pamilya rin po siya.
Nangungupahan ka eh.
Opo.
Wala ka namang sariling bahay.
Opo.
Hindi ka, hindi, dapat alam natin yung obligasyon natin magbayad sa upa. Kuya Alex, ikaw na nga muna kasi gigil na gigil na rin ang mga uh, sawsawero at sawsawera mo dahil...
Sausawa na! Yan po, sausawa na po. May pauso po tayo dito. Kung gusto niyo updated kayo sa renta, magbayad kayo ng April and May kahit hindi pa kayo <laughs> bayad ng February and March. Mga sawsawero, sawsawera, paano mo sisingilin ng taong ayaw talaga magbayad ng kanyang utang? A, ididiretso na sa barangay. B, tatakutin siya para bayaran ang utang niya. C, hihintay na lang na magbayad siya. Boto na! Yan. Ano sa tatlo? Paano mo sisingilin ng taong ayaw talaga magbayad ng utang? A, ang marami ang sumagot ng A. Dediretso na sa barangay para mas opisyal. Yan po ang nanalo sa ating uh, botohan. Mama Karla, dito sa Sausawa na. Back to you.
Thank you, Kuya Alex!
Narito na ang kaibigan ni Lilian na magpapatunay na hindi pa bayad si Ate Virginia. Nene, pasok! Na Ate Nene, di ka na nga makalakad na mabilis eh.
Upo na, ah, upo na. Upo na po.
Aling Nene, alam mong hindi pa siya nakakabayad ng dalawang buwan. But anyway, inamin naman na nila. 'Diba na hindi pa sila, hindi pa siya nakakabayad ng dalawang buwan na lang na upa. Ano ang masasabi mo doon?
Totoo po, hindi na siya, hindi siya nagbabayad sa kaibigan ko. Sinabi ng kapitbahay ko siya.
Sinasabi niya lang sa'yo kasi kinukwento niya pero wala kang alam.
May alam ako.
Walang alam, wala kang alam. Kinukwento niya sa'yo, magkachismisan kasi kayo eh.
Sinabi niya. Ay, hindi kami nagchismisan. Totoo, sinungaling ka.
Chismosa kasi kayo. Ikaw yung sinungaling, hindi ako.
O ba yun?
Wala po akong sinasabing ganyan. Sila lang po gumagawa ng kwento. Puro kayo kasinungalingan. Mga chismosa kasi kayo. Mga chismosa.
Oh, okay, kasi mga chismosa. Ano, ano naman ang mga chinchismis nila? Ito ba'y tungkol sa'yo?
Sila, yung ano po nila, sinasabi po na na sugarol daw po ako. Hindi naman po ako sugarol.
Eh, totoo naman na su- nagsusugal ka, kaya nga hindi ka nakakabayad ng upa ng bahay kasi sinusugal mo.
Wala katotohanan niya para sabihin ko sa inyo. Sino mo nga itsura mo kung sino sugarol sa atin dalawa? Ikaw ang sugarol, hindi ako.
Ay! Yung pinapadala ng pera ng anak mo, sinusugal mo.
Hindi, pero ano, ano yung sugal? Ano yung sinusugal niya kung
Hindi ako sugarol.
Nag nagtutungit po siya.
sinasabi... Ah.
Ako nagtotong-it. Para sabihin ko sa'yo, hindi ako nagtotong-it. Baka kayo nagtotong-it.
<laughs>
Ay, kasama mo, oh, nagtotong-it.
Kung minsan nga, oy!
Ate Virginia!
Manginginuman pa kayong dalawa. Pagkatapos mag, ano, magtong-itan, nag, nag-iinuman pa kayo.
Ate Virginia! <laughs> Ate Virginia, nagtutongits ka?
Grabe ka!
Nagtutongits ka?
Hindi po.
Marunong ka?
Hindi po ako marunong.
Lakas mo nga tumungit eh.
Oo. May two hits sa inyo, may two hits?
Sino ang katong it's niya kung
Oo.
Mga kapitbahay niya po, nadayo pa siya doon sa kapitbahay para doon magtungit.
sakali?
Minsan po, hindi na yan nagsasaing.
Puro ka naman kasinungalingan. Ang galing mo naman. Ang galing mong gumawa ng kwento.
Minsan nagtatanong po sa akin yan, may pagkain ka ba dyan?
Pagka naniningil pa kayo, ura-urada, gusto niya magbigay agad.
Binibigyan ko po yan siya ng pagkain para lang makapananghalian.
Ngayon gagawa mo pa ako ng kwento.
Ah, gusto mo magbigay agad. Ay, pareho kayo ng shoes ni Kuya Alex.
Oo. Oo. Mahal.
Magkano yan? Magkano yan, Kuya Alex?
twelve K.
twelve K.
Kita mo?
Ano yan? Magkano yan? Totoo yan, bihira na. Wala namang fake to eh.
Oo. Eh, pero kung may twelve K kang sapatos, six K lang babayad mo, ba't di ka pa nagbayad?
Magkano yan?
Sa anak ko po ito, padala po ng anak ko.
Padala ng anak!
Opo. Nagpapadala po siya, may time po na hindi po siya nagpapadala.
Baka natatalo ka sa tong it's, Ate Virginia.
Amin na, amin, amin na, Ate Virginia. Kasi nagtutongits, nagtutongits ka, no?
Hindi po talaga. Wala po katotohanan niya.
Two, may two hits, may...
Mamatay ang mga kuko mo sa paa.
Oo.
Mamatay.
Ah,
Aling!
Hindi po ako nagsisinungaling. Gumagawa lang niya ng kwento.
Sinungaling!
Kayo po ang sinungaling.
Ang sapatos mo nakakabili ka twelve K, samantalang sapatos ko, oh!
Huwag kang mainggit. Padala niya ng anak ko. Palibasa kasi wala kang anak na nag-a-abroad.
Sapatos ko, two hundred fifty, okay, okay.
Maganda rin yan, uy. Maganda rin yan. <laughs>
Hiram ko pa sa anak ko, na
Wala kang anak na nag-a-abroad.
Wala ka kasi anak na nag-abroad.
Easy lang.
Grabe. So, totoo talaga kanina yung reklamo na pagka sinisingil, siya pa raw ang galit. Tatawagin naman natin ngayon ang kaibigan ni Virginia na nagsasabing sinisiraan lang ni Lilian at ni Nene ang kanyang kaibigan. Joy, pasok!
Kayong dalawa, magbubuling ka kayo! Sinungaling kayo!
Wag na, Joy. Wag na, Joy.
Totoo naman talaga!
Wag.
Hindi nakapagbayad si ate kasi
Sinungaling!
At, okay, Ate Joy, paliwanag mo bakit hindi makapagbayad ng balanseng dalawang buwan si Aling Virginia.
nga, na-delay po yung ano niya. Na-delay lang po, po kasi yung sahod ng anak ni ate Virginia. Pero kung tutusin po, lagi naman po talaga nagbabayad ng upa to si Ate Virginia. Pag siya po naniningil, lagi po siyang nakasigaw kay Ate Virginia. Pero totoo po, yung paupahan nyo, may sira, may anay, may tulo. Pag pinasabi sa inyo, hindi nyo inaayos. Panay singil lang kayo ng upa nyo. Hindi kayo marunong mag-ayos ng uh, paupahan nyo.
Okay.
Tapos sasabihin nyo, galit pa siya pag sinisingil.
Ah, okay. Joy, Ate Virginia, no, kung sino yung may gustong sumagot sa inyong dalawa. Alam ba ng anak mo na ikaw ay hindi nakakabayad ng upa ng dalawang buwan?
Alam po niya. Alam po niya.
Alam niya.
Kasi po pagka nagpadala po siya, may time po na hindi siya nagpapadala kasi may pamilya rin po siya. Hindi naman po pwedeng asahan ko po na asahan yung padala niya.
Paano kung wala siyang work? Saan ka kukuha ng pang-upa mo?
Meron po ako minsan, nagtitinda po ako minsan sa labas ng bahay namin. Pagka may padala siya, katulad po ng mga...
Pero are, are aware ka ba? Alam mo na meron kang obligasyon buwan-buwan? Mas magandang may inuupahan kaysa matulog sa lansangan.
Alam ko po.
I think yun ang dapat nating unahin. Yung bubong na nasa uluhan natin. Kasi mas gusto ko ng kaperanggot na bahay na may bubong kaysa nandun ako sa lansangan natutulog. So, yun ang talagang priority na mabayaran. Dahil kaya natin pinag-uusapan, dahil sinabi mo ng dalawang buwan ay talagang ikaw hindi nakakabayad, no? So, ano, hanggang kailan ang kaya mong palugit, Aling Lilian?
Hanggang ano po, April, May, hanggang June po. Pag hindi po siya nakabayad hanggang June, July, paalisin ko na po siya.
June, June na ho ngayon. So, end of June, sa katapusan ng June.
Opo. Opo.
Anong masasabi mo doon, Ate Virginia?
Magbabayad po ako sa kanya. Itong... Pag, pag nagpadala tong anak ko, magbabayad ako sa kanya. Ibibigay ko po yung kakulangan ko pa po. Tapos yung... Nagsabi na po ako sa anak ko na magbibigay po ako ng kulang-kakulangan ko para isabay niya na lahat po. Kaso lang po, hindi po lang po siya makapa, makaunawa. Sinasabi ko po sa kanya na madidelay lang po yung pagbayad ko sa kanya. Gusto niya po ura-urada po eh.
Bakit nga ba nauwi kayo dito sa face-to-face?
Ano nangyari, Ate Lilian?
Kasi hindi po siya madala po sa pakiusap, kaya dinala ko po siya dito sa face to face.
Ka- Paano ka ba nakikiusap? Dalawang buwan ka na bang bumabalik?
Nasa, nasabi ko magbayad na kay para mapaayos po yung bubong na sinasabi niya tumutulo. Ngayon, hindi po, doon po manggagaling sa binabayad niya.
So doon din manggagaling.
Ngayon, hindi po siya nagbibigay. Paano ko po makaka, paano po, paano ko po mapapaayos yung bubong na ako po ay single parents, matanda na po rin ako at may P W D ako, may pinaaral ako ng college. Mas ngayon, nagtitinda lang po ako na para yun ang inaasahan ko po na para po eh, sa upa po ng bahay bago hindi po siya nagbabayad sa akin.